Di ang may ang sulti sa katong kuan gyud nga kanang ang kaning man ko no katiguna. Kaduha dito nga gunahan. Kay tulo man buwan. Isa ma pambong. Kuha ba.
Oh.
Dito daghan dito nagsabot. Kaduha ko gunahan.
So, di na bunuhan.
Ito na abunuhan.
Ala.
Abunuhan man kani. Pero murag kuan.
Bunuhan mo diri.
Pag abono siguro ani nila. Ako sa may nag-abono.
Very good.
Ay sire. Kaduol din mas punuan.
Ha?
Kaduol mas punuan.
Wow.
Ang pag-abono.
Di man nimo dito po tindo daghana. Kay puhon mo ni atong harbison. Tuwa mo putis farm.
Daghan ito. Ang amo alang ma na may da do ko. Ang katunga ra. Wa. Murag sabon na ano siya?
Ngari. Pag-spray dito dyan na pagkuha dyan na kuha.
Sabon bitaw nga powder niya. Puta tubig.
Sige, wait lang.
I-spray. Katong sa bato nga ay ani sa una bato.
Pulsohon.
Sabon may hindi.
Pulsohon lagi.
Tubig. Kanang mga napa nga.
Bumil ka matay.
Hindi. Batong.
Oh, kutos batong ni.
Ano?
Basa gana akong uban. Pag spray de. Sabon. Bab, say. Say. Ako okra dari ay. Say.
Ako ra.
Payong pa. Pangilasan niya akong photographer eh.
Sa dahon te. Sa dahon. Grabe pud ning mania oy, kutuon man. Pangga ring manihan kutuon man.
Wait mo na. So nagdamo sa mani. Tapos si Jana mayroon in-spray. Kuha na gid be. Ana o ako be.
What ayaw ba?
Ay, isa isa. Ganyan siya oh. Kay masunog na ron. Pare. Oy, on dyan na siya kana kuto.
Gani ami gani. Dito oy.
Mawa ka ni sis. Ayaw buolong kana lang naikuto nak nagtapok.
Mo gani magita gani kog ni kuto.
Abot kuto ba ni? Ko alam mo kuto ba?
Sa kuan ko lang. Ano ito?
Ang ganda na yung mani namin. Tapos yun nga. Sa dulo na.
Gani.
Pwede na mamatay lagi sis. Balik muna kami sa aming trabaho. Kamis diha ra kamis. Huhuy.
Wala lagi ka naman.
Da kakay. Kay. Kamuha ko taring kuan kini sagbot para limpyo tan-awon. Para di matubo. Ana lagi be.
Ah!
Kini siya dari oh. Kini agid. Murag wa man na di ka nakagawas.
Musta sa buwa.
Mao to ingon ka mamatay kay mao din eh. Daghan na oh. Hello. Focus batang. Carmen wala pa ano.
Pero sa ano ano.
Bagat yung kuto siguro ng tanom ta. Sa mo ba? Di ano na pagkadako.
Uban na wala ito.
Pila ka kuan yung
Kuto man iring. Ah, kainit ko.
Yeah. Pila kayo? Parang dako kayo daro. Daghan na ba ni ba? Punay lain pang spray ba?
Spray sa pahumot.
Dito sa kuan.
CR pa air air.
Ay ani sis ba? Magtanim ka mag ani oh. Kini ba? Wa ani dadas bay. Nay pangalan na. Miss! Miss! Tita Bukchoy. May puso na naman doon saging.
Okay, balik muna tayo sa aming trabaho. <laughs> Taba-taba na ng mga mani. Sa farm, mas maganda sa farm. Green na green. Si Jana busy nag-spray. Meron siyang in-spray na kasi merong ano ganito. Oh. Saan ba to? Yan, parang may insekto. Iduol gid be, iduol be. Kini siya sis, pagdala pod. Kuan ni siya duha. Alam mo yung nangka nga porti ang daming bunga.
Ha?
Ito siya.
Yung tamis.
Oh.
Ngayo pa na tanom.
So yan. Meron na nga ng drafting ngayon na kuan. Itanim ko to sa site, sa property ni Ma'am Emma, kay Ma'am Luz. Doon rin kay Ma'am Elsa. Angay-angayon ko ni.
Ang iring.
Asa bang iring? Nagsamok-samok lang gining iringa.
Hi, ma'am.
Hello. Ayan si Lucy, kapatid ni Perry, na cute. Ilang taon ka na sis ulit?
42.
42. 42, pero di mo mahalatang 42. Si mas malaki pa si Jana sa ayaha.
55 nung ko.
Ha?
55 ko.
55 na yung edad ba? <laughs> 55 years old. Magdala ako sa ano nito. Ang imo sis, pila may gusto nimo i-kuan dire? Itanim.
Sarap buo.
Hindi eh, dungagi. Ito kay Mama usa.
Oo.
Si Pido ang nagsabod nito. Si Pido.
Saan gikan, sis?
Bali binili namin tong Pido. Tapos yung Christmas, yung New Year. Tapos yun nga ang mga buto. Tinanim pala niya dito. Oo, marami to siya. So ready na to ilipat. Kaysa bibili ka ng ganito is only 150 ang isa.
Nakamahal.
Oh, 150, 150 ang isa sis. Oo. Oh, iba siyang pagkalangka, medyo ano yung ano niya. Buto. Langka, dangka te siya sis na malaki ang bunga, bunga niya tapos malipis yung balat. Baga ano yung ano niya. Makapal yung buto, yung laman ba? Ming.
Siya, malinis na. Maganda ang panahon ngayon. Mainit na. Wa na bagyo, sis, no?
Labay naman ko no.
So naa na to sa laing nasod o lugar. Paguan.
Mama siya.
So nandito na kami. <laughs> Speaking about Bulanon. Yung ija ija oho oho. Sis, nganong gitawag man ng Bulanon ba nga ija ija oho aho? Nganong nainana man na siya tawag, matawag man na sa dinhi sa Bohol?
Ah, di Bohol. Tanan di na.
Pero hindi lahat, di ba?
Oo, uban di.
Naa ba na history? Ija ija aho aho.
Ang ko na iya ija ija lagi. Kay na ano iya ha.
Oh, kumbaga sa akin, sa akin, sa'yo, sa'yo. Okay. Kuan yung sprayhan ng mga kuan.
Ano ako ano.
Hello na Elsa. Kumusta ka diha? Naa kami sa bukid. <laughs> Baka nagtaka ako kayo, wala ako, nandito lang ako sa likod. <laughs> Nag-spray ako. Hello po, Ate B. Kaya pala si Jana pag mag-spray nakatayo. Nakabarog siya ba? Kaya di siya mo bomba kung di ka ni barog. Pag may tanim, pag di mo rin alagaan pala, di rin sila magbigay ng maraming kuan. Bunga. Oh. Si Liza nagmodule.
Itong giingnan. Module ka diha.
Yeah, eh. Yan lang muna ang aming update ngayon sa magandang panahon. At thank God wala na yung bagyo. Kahapon. Baha ang sapa gabi, sis, no? Malakas. Ang pagka eh, ngayon wala na. So back to work na naman yung mga nagtrabaho kay Ma'am Emma at sa well namin. Kaya thank you for watching and have a great day. God